Coach Malone, trending ang mga sinabi tungkol sa Lakers at kay Coach J J Redick. Pero bago yan, sa pagkakapanalo nga ng Los Angeles Lakers kahapon laban sa Denver Nuggets, isa nga sa mga naging reason kung bakit nanalo sila dito ay dahil sa pinamalas nilang depensa. At malaking papel nga dyan ang ginampanan nina Dorian Finney-Smith at Jarred Vanderbilt sa tagumpay ng koponan. Ngunit bukod sa kanila, may dalawang manlalaro pa ang nagbigay ng mahalagang kontribusyon sa depensa, sina Gabe Vincent at Jordan Goodwin. Bagamat hindi malakihan ang naging opensa ni Vincent, nagtapos siya na may three points, two rebounds, one assist at one steal sa loob ng nineteen minutes na playing time. Hindi man ito makikita sa stat sheet, ang kanyang hustle plays at dedikasyon sa depensa ay hindi matatawaran. Makikita ito sa kanyang plus-minus rating na plus seventeen na pangatlo sa pinakamataas sa buong koponan. Patunay ito na kahit hindi siya nagpo-produce ng maraming puntos, malaki ang epekto niya sa laro ng Lakers. Samantala, si Jordan Goodwin naman ay naglaro ng eleven minutes lamang ngunit nagawang magrehistro ng five points, two steals at one block. Sa kabila ng limitadong playing time, pinatunayan niyang hindi lang siya pang-opensa kundi isang maaasahang defender din. Ayon sa ilang N B A analysts, napakalaki ng naging epekto ni Goodwin laban sa Nuggets. Dahil dito, may mga nananawagan na bigyan siya ng standard contract ng Lakers upang maging bahagi ng kanilang regular lineup lalo na't malapit na ang playoffs. Isa pang pangalan na lumulutang bilang potensyal na bigyan ng standard contract ay si Jemison. Ipinakita niya ang kanyang lakas sa ilalim noong laban kontra Portland Trail Blazers, particular sa rebounding na isang aspeto kung saan kailangan ng Lakers ng dagdag na tulong sa postseason. Sa patuloy na paghubog ng kanilang roster, mukhang mas lalong lalakas ang depensa ng Lakers, isang mahalagang aspeto para sa kanilang playoff run. Samantala, bumilib kahapon ang mismong head coach ng Denver Nuggets na si Mike Malone sa naging laro ng Los Angeles Lakers. Inamin niya sa kanyang post-game interview na mas lumakas ang Lakers sa parehong opensa at depensa, dahilan kung bakit sila na-outplayed sa laban. Ayon kay Coach Malone, sobrang agresibo at pisikal ang mga manlalaro ng Lakers na naging malaking hamon para sa kanyang koponan. Hindi sila nakasabay sa matinding depensa at mahusay na ball movement ng Lakers kaya naman hindi nila nagawang ipanalo ang laro. Dagdag pa rito, inamin din ni Coach Malone na na-outcoached siya ni Coach J J Redick na nagpakita ng mas mahusay na game plan at execution sa laban. Kaugnay nito, muling nagtrending ang dating pahayag ni Coach Darvin Ham noong siya pa ang head coach ng Lakers. Nang tanungin kung paano niya mapipigilan si Nikola Jokic, pabirong sagot niya na babantayan niya ito sa bahay at ikikidnap na lang. Bagamat nakakatawa ang sagot ni Ham, ipinapakita nito kung gaano kahirap pigilan ang kasalukuyang M V P ng liga. Samantala, iba naman ang naging diskarte ni Coach J J Redick. Ibinunyag niya na hindi siya nakatulog ng dalawang gabi upang pag-aralan ang laro ni Jokic at ang sistema ng Denver Nuggets. Ang kanyang pagsisikap ay nagbunga dahil kahit nagawa ni Jokic ang isang triple-double, nalimitahan pa rin ang kanyang overall impact sa laro na naging susi sa panalo ng Lakers. Bukod dito, ipinahayag din ni Coach J J Redick ang kasiyahan sa performance ni Luka Doncic. Ayon sa kanya, ipinakita ni Luka ang kanyang pagiging isang tunay na killer sa court, lalo na sa mga crucial na laban.
Ang kanyang mahusay na laro ay nagbigay ng inspirasyon sa kanyang koponan upang dominahin ang kanilang karibal sa N B A.